Hello, madam. Nagkita na din tayo.
Wow! Grabe naman.
Ang ganda mo pala sa personal.
Totoo ba yan?
Mm-mm.
Nako.
Kasi nagpunta sa akin si Alex, akala ko si Alex yung maganda, pero ikaw pala talaga.
<laughs>
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan. Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na Diyosa ng maparisan. Binago ko na.
Ay, hindi na mukhang yung sa kawatan.
Ah, di na. Binago ko na siya.
Ah, kasi wala ng mga duguan.
Oo, wala na. At saka yon yung ano namin doon, okay na yon. Ay,
Oo, kasi yung nagsumaksak daw sa'yo, nagtatrabaho na.
yes, nakamove on na kaming lahat doon. Nasa akin ngayon.
<laughs> Kamove on na kayong lahat.
Oo, nagkapatawaran.
Pagkatapos kang saksakin.
Kaya kami nag-away-away doon kasi parang nababalik.
O, nag-away-away noong 2016.
Oo. Ayan nga yung ano, ayun yung nanyos kami before. Yun ang dahilan kasi sabi ko kung may mga bisyo kayo, pwede kung hindi nyo kayang tigilan, wala naman akong pakialam doon pero umalis na kayo dito sa poder ko.
Yes.
Kasi kaya sila napunta doon sa tulay dahil sa akin, ako nagpatira sa kanila kasi sa kalsada lang kami nagkakilala.
Oh.
Pero kung may mga bisyo kayo, para hindi naman ako madamay, umalis na lang kayo. Ay syempre, ang pinupoint nila is hindi naman ako may-ari ng tulay.